Ayan, mapagpalang araw sa atin mga ka-followers, mga kuya at ate. So, ngayong araw ay may humingi na naman po sa atin ng Epson resetter na L thirty-two ten. Ayan, bali dalawa sila. At ayun, uh, naging okay na naman po yung kanilang mga printer. At ayun, yung isa ay nagbigay ng uh, virtual gift sa atin, no? Nagbigay sa atin ng fifty-four pesos. Ayan, so salamat sa mga uh, virtual gift. Nakakatulong din po yan para sa pang-load uh, natin sa ating uh, wifi. Ayan, para maka-upload tayo ng mga bagong videos.
Ayan, ito mga ka-followers yung nabigyan natin ng Epson resetter na L thirty-two ten. Ayan. So, scroll lang natin to. Then, ito siya. Uh, okay na po ang printer. Thank you so much po talaga. Ayan, tinanong niya kung magkano ang bayad. Uh, dahil hindi tayo nagpapabayad, ang sabi ko na lang sa kanya ay uh, bigyan na lang ako ng pangkape. Ayan. So, binigyan ako ng pangkape. At, ayan, no, mabasa natin dyan. Pwedeng pangkape at na lang. Okay lang po. Pero ang singil ko talaga dito ay four hundred pesos. Kung sisirbas-, siservisan ko naman siya ay nasa five hundred fifty pesos ang singil ko. Uh, pero dahil subscribers po natin siya, followers natin siya, ay libre na lang. At uh, kahit man ganyan yung sinabi ko ay nagpadala rin po siya ng uh, pangkape ko. Ayan, yung uh, fifty-four pesos. Yan, yan, yan na lang siguro yung laman ng kanyang GCash. Ayan, maraming salamat sa iyo, uh, Elias Kea Vargas. Yan po yung ating nabigyan ng Epson resetter. So, isusum lang natin para makita natin yung model niya. Yan, L thirty-two ten. Yan po yung nabigay natin na resetter sa ating followers na ito. Ayan. So, huwag po natin kalimutan mag-follow, mag-comment, mag-share sa atin pong uh, video pag nakita natin yung itong ating video dito sa uh, page ko or sa YouTube channel ko. So, ito pa yung isa. Ayan, okay na po yung okay na po, salamat po ng marami. So, ayan. Yan pa yung isa na nabigyan natin. So, si Neoric Guaps. Ayan. So, ito ay hindi pa niya nababasa yung chat natin na nasa huli. Ayan. So, ganyan lang naman po kung willing silang magbigay bilang pasasalamat as a virtual gift.
Sa akin, okay. Kung wala naman, okay lang po. Uh, pero malaking tulong po na kayo nakapagbigay ng virtual gift kahit magkano lang po, dahil yan ay nakakatulong para makapag-upload tayo ng mga bagong video na kagaya nito. Yan.
So kung kayo nangangailangan ng Epson resetter na kagaya nito, uh, L thirty-two ten, L one twenty, L one twenty-one, uh, L thirty-one ten, o meron pa kayo mga ibang model dyan, M one hundred, M one oh two, or X P. So yung mga yan, meron po tayong uh, resetter na ganyan. So wag lang po yung mga resetter na kailangan ay resetter chip. Yan. So kailangan natin bilhin yung resetter chip na isang maliit na chip na ganyan. So yun yung pang-reset natin. Medyo may kamahalan po yung mga ganong uh, resetter ng Epson na sa one thousand uh, pesos ang halaga niya plus pataas po. Ayan. So balik dito po sa YouTube channel natin. So hindi na hindi na po ako naglalagay ng link sa description. Ang nilagay ko po dyan sa description sa ibaba ay yung link ng aking Facebook uh, page. Yan, doon po kayo pumunta. Kung gusto po ninyo ng ganitong model ng Epson resetter, ay i-click nyo lang po yung link na nandyan sa description dito sa aking uh, video at puntahan nyo yung aking page at mag-message po kayo doon. Don't forget to follow, share, like, and comments po doon sa aking page at dito po sa aking YouTube channel, lalong-lalo na po dito na nakita nyo po itong aking video na to. So, nakahanda po tayong magbigay ng libre. Basta uh, gawin lang po din po natin yung uh, bilang part natin na pagtulong po ninyo sa aking YouTube channel at doon sa aking Facebook page na comments, follow, subscribe dito sa YouTube channel ko and share yung ating video na napanood po ninyo. Yan. Yung link dyan po pala ay related po sa video na ganito about sa Epson resetter. So yan po, I hope po ay matulungan nyo din po na ma-spread yung atin pong mga videos na kagaya nito na malaking tulong po para sa uh, nangangailangan ng Epson resetter. Maraming salamat po sa inyo. God bless po and bye-bye. See you in my Facebook page. Bye-bye. God bless. Ayan, may sumingit.